Mga idol, hindi ba pwedeng ma-mention ang inyong pangalan? Or isa ka ba sa gustong ma-mention ang inyong pangalan ng ating mga kapwa content creator? At lalo na kung ikaw ay star sender at gusto kang pasalamatan. At isa rin to sa magandang paraan at para ma-notify ka kung ikaw ay may kinalaman sa isang post. Tulad na lang nito, kulay blue kapag applicable at pwede kang i-mention. At kulay white naman kapag hindi ka pwedeng ma-mention. So ano nga ba ang dahilan at paano natin mai-turn on ito mga ka-idol? Ito na mga ka-idol, pakisundan na lang ang video na ito. Una, pumunta sa inyong profile menu at pakiclick yung three lines sa taas. At pagkatapos ay click lang natin ang settings. At pagkatapos, hanapin lang natin ang profile and tagging at pindutin ito. At dito sa profile and tagging ay hanapin lang natin ang let anyone publicly mention you. At kailangan nyo lang i-turn on ito upang pwede na kayong ma-mention. So ayan mga ka-idol, at sana may natutunan naman kayo sa bagong video ko. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-follow and share. Thank you for watching. Have a nice day, idol.